Buti naman dito lang sa highway ang bahay ninyo, ang ano, ang tinitira ninyo.
Ah.
Oh, buti andito na sa tabing kalsada.
Opo.
Hmm.
Oo.
Pero ganun pa man, eh, mainit pa rin.
Yeah.
Oo. Mainit pa rin mga kalinga po. Pero okay naman yung bahay nila tatay din.
Ah.
Kaya lang, siyempre, eh, nag-iisa lang naman siya dito.
Ah.
Nakakalungkot din at mag-iisa lang.
Kaya nga po ako napunta roon.
Oo.
Kaya ba't ang bubong ay anahaw, yung rest house.
Oo.
Oo.
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap, mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog. Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan. Ano man ang problemang dumaan, laging merong Jose Andrino Vlog.